Wala kayo sa tatay ko. Mabilis siya nakakarating sa mga tao nangangailangan ng tulong. Paglaki ko, gusto ko maging kagaya si tatay. Idol na idol ko talaga siya. Wala kayo sa kuya ko. Kahit sinong tao sa mundo, kayang-kaya ang tulungan. Di naubusan ng English yun. Top 10 nga ako sa English eh. Because my brother teaches me.
Wala kayo sa tatay ko. Kaya niyang magbuhat ng mga mabibigat na bakal. Kaya rin niyang gumawa ng mga matataas na building. Siya nga gumawa nitong bahay namin eh. Para sa walang tigil na lumalaban para sa amin. Salamat po, Idol!